Lagyan mo ng tubig.
Wait lang, anak. Ticket to ticket. Ticket. Choco Mucho to. <laughs>
Oh,
Wala na to. Teka lang, anak. Aray, ite, wait lang, wait lang, wait lang. Babayad lang ako, anak, ha? Babayad lang ako.
excited na ako.
Excited din ako. Choco Mucho to. Patron Nod, mas malapit. Mas malapit. <laughs>
Kawasaki!
Pay. Hindi ko alam kung anong araw to. Basta kahit anong araw pa siya. Basta makapanood ako. Batangas. Ah! <laughs> Meron ako ti. Wait, wait. Verifying payment. Ay, payment successful! Ah! <laughs> Makakapanood ako ng live ng Choco Mucho dito sa Batangas. Ay, I'm so happy! Anong, anong araw yon? Wait lang, hindi ako makamove on. Anong araw yon? Baka linggo, yain na. Yahatid ko ng maaga si Mia pag linggo. Ayaw niya din kasi manood.
Walang load.
Ah, so happy.